So for today's video guys, no, mayroon po tayong simbolin na isang DIY guys. So ang gagawin natin ay isang stand siya guys ng stand fan, electric fan. So hindi na rin natin nagagamit. So i-try ko lang to guys kung uobra, no. DIY project guys, another DIY project. So shout out pala dyan, no, sa ating 376 na mga followers, no, na laging sumusuporta sa ating video. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol. So ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng ating video tutorial, no. So ngayon wala tayong video tutorial guys. Yung i-share natin ngayon guys ay isang DIY project na sampayan, no. Gamit lang yung mga sirang electric fan natin, no, katulad nito. So binaliktad ko lang guys yung pinaka-housing na. Actually dapat sa baba ito, no. So binaliktad ko siya para mayroon tayong stopper dito kung sakali. So ito guys, ayan. Kung nakikita nyo yan, yung pinaka-cover niya sa bandang likuran, no, sa mga electric fan natin. So ang gagawin natin, ganyan lang natin siya. Ayan. Tapos lagyan natin siya dito ng mga bolt, no. Ayan, nakapabot ng bolt, saka yung lock. So ayun guys, ganito lang yung gagawin natin. Napakasimple guys, no. Pero malaking tulong to sa sakali. So ayan, isa-isa lang natin yung kanyang mga bolt. Ayan. So pwede nyo itong gayahin guys, no. So sa mga pamamahay nyo, pwede nyo gawin to. Lalo na guys, no, pag medyo yung area nyo ay medyo may kasikipan, oh, pwedeng pwede talaga to guys, swak na swak. Ayan. So ito lang yung ginamit natin guys ng mga bolt. So nilagyan din siya natin ng flat washer, no. So binaliktad ko siya para yung bolt hindi makita dun sa baba banda. So ganyan lang guys, no, yung gagawin natin. So ayan, napakasimple lang pero effective tsaka matipid guys. Matipid sa space tsaka wala tayong ganong gastos. Nagpakihawak ng cellphone nak. Yan. Yan, pahawakan natin yung ating cellphone dahil yan. So sundan nyo lang to guys yung ginagawa natin. Yan. Saglit lang to. Yan.
So, ang dito, pinex ko na agad yung banda ilalim, no? Dahil medyo limitado lang yung video natin. Niribits ko na agad. So, mamaya papakita ko sa inyo. So, ayan. So, lagay lang natin yung kanyang mga nuts sa baba. Bago natin sagpitan. So, ayan guys. Hindi nyo na kailangan bumili ng mga tubo, no? Medyo may kamahalan pag tubo yung gagamitin natin. So, magkano agad yan? 500 to 600. So, ayan. Ito. So, ayan guys. So, once na makita nyo to, so, kita lang natin ang kanyang bolt dito sa baba. Okay. Okay. So, ayan. Okay. So, ayan na siya guys. So, ganun lang kasimple, no? Yung ating DIY project guys. So, ayan. Ayan. Kita niyo yan guys. So, apat na bolt yan. Higpitan lang natin siya. So, ayan. Nakpakikuha ng mga sinampay. So, sampulan natin guys. Dali natin doon. So, ayan. May mga sinampay kasi ako. So, ayan guys. Oh. Nilalagay ng anak ko. So, ayan na guys. May sampayan na tayo.
Nag-aampo na rin pa.
Ha?
Nag-aambo na rin.
Kung nag-aambon, sige lang, okay lang. So, ayan. Guys, kung mga damit lang, no? Sapatos guys, pwede dito. Di kaya daing, kung mayroon kayong daing. <laughs> Ayan guys, no? Di ba effective guys? Oh, tingnan nyo naman, oh. Kaysa naman itatapon nyo lang yung mga sirang electric pan nyo. Ayan, pwede mapakinabangan. Ayan guys, oh. Ayan, actual video yan guys, no? Huwag na. So, ayan. So, kung may sapatos kayo guys, pwede dito sapatos. O di kaya may mga daing kayo, no? Na isda. Pwede naman. Ayan, no?
Kung gusto nyo ibaba ng konti, o baka masyadong mahangin, o pwede nyo siyang ibaba dito. So ayan, pwede nyo adjustin. So wag lang yung masyadong mahaba, no, ng mga damit, dahil yung haba niya kasi ay, oh, tingnan nyo naman, yan yung pinakasagad niya. Yan, yan yung pinakasagad niya. Siguro gagawa tayo guys ng part 2 nito. So gagawa tayo ng medyo marami. Pero ang ano siya eh, no? So first time ko rin nag-assemble nito guys. Sinubukan ko lang kung anong magiging resulta. So ayan guys, pakishare ng video natin kung nagustuhan nyo. Ayan. Okay, like, comment, and share. Maraming maraming salamat po guys. So abangan nyo part 2 nito guys. I-upload natin ulit. Kung mayroon tayong makitang ganito, so mag-iipon ako. So, parang effective siya yo. So susunod siguro lagyan <laughs> natin ng sapatos dito, no. So ayan. Pero actually marami siyang pwedeng paggagamitan, no. Yan. Sige guys, yun lang for today's video. Maraming maraming salamat. God bless.